Sinabi ni Thorny kay Dolly at Panda ang isang nakakatakot na kwento. Mukhang gusto din silang takutin ni Tommy. Ano iyon? Isang multo? Hindi nga! Si Dolly ito na nagbabalat kayo. Huwag takutin ang sinuman at hindi ka matatakot. Hehe! Naglalakad sina Dolly at Panda pauwi sa gabi. Oh, anong ungol yan? Isang multo! Hindi nga, gusto tayong takutin ni Tommy. Oh, anong tawa yan? Yan ay isang totoong multo. Hindi nga. Kaya lang, ang mangkukulam din gustong maglaro ng kalokohan. Nagtsatsaa sina Dolly at Thorny. Oh, hindi. Nakalimutan nilang imbitahin si Panda. Anong tunog yun? Oh, isang multo. Nagawa ni Panda na takutin sila. Ito na naman yung tunog. Multo ba talaga yan? Hindi. Ang mangkukulam ay gustong maglaro ulit ng mga kalokohan.
Naglalaro si Dolly ng mga laruan. Oh no! Isang bubuyog! Tumakbo si Dolly sa kusina ng kanyang ina. Pero tila natatakot din siya. Binuksan ni nanay ang pinto at inilabas ang cupcake para makakalipad ang bubuyog.
Uh-huh, uh-huh. Eh?
Phew!
Uh-huh, uh-huh.
Lumipad ito palabas!
Huh? Eh? Hmm?
Anong sigaw iyon? Oh no! Sa tingin ko gusto ni Tommy na subukan ang cupcake. Pero kinurot siya ng bubuyog. Laging alam ni nanay ang gagawin. Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin. Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito? Isang mahiwagang tungkod? Oh no! Ano ang gagawin natin? Nandito ako mga kaibigan! Huwag matakot! Oh, ang pilyong mangkukulam! <laughs> Si Dolly, Thorny at Tommy ay nag-camping. Nagtipon ang mga magkaibigan sa palibot ng apoy. Anong tunog yun? Natatakot kami.
Isang maliit na pato lang pala. Huwag kang matakot dyan! <laughs> Naglalaro sina Dolly, Panda at Tommy ng taguan. Habang nagbibilang si Dolly, dapat magtago sina Tommy at Panda. Oh no! Ang mangkukulam! Mukhang gusto niya kaming paglaruan. Hindi, mangkukulam! Umalis ka na!
One, two, three.
Nagpasya ang mangkukulam na maglaro muli ng mga kalokohan. Mangkukulam, tigilan mo na ang pagiging pilyo. Maglaro tayo ng magkasama.
Two, three.
Naglalaro si Dolly ng taguan kasama sina Tommy at Baby Dragon.
Three. Huh?
Saan sila nagtatago? Oh, bumahing si Baby Dragon. Pagpalain ka! <laughs>
One, two, three, four.
Saan nagtatago si Baby Dragon? Narito siya! Wow! Nakakita ang magkakaibigan ng isang dilaw na balde.
Ah.
Pwedeng uminom ng tubig si Baby Dragon para hindi na siya bumahing ng apoy. Ipagpatuloy natin ang ating laro.